Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang Sandiganbayan inabsuelto si Senador Jinggoy Estrada sa kasong plunder kaugnay ng one hundred eighty-three million pork barrel scam, pero guilty naman sa direct at indirect bribery.
Senador Jinggoy Estrada maaari pa rin umanong ipagpatuloy ang kanyang trabaho sa Senado ayon kay Senate President Migz Zubiri.
Mga apektado naman ng shear line sa Caraga at Davao Region, lumobo pa sa mahigit sa two hundred seventy thousand.
Ang P C S O nanindigan na binabalanse lang nila ang sitwasyon para makapagpakita ng proof sa mga tao habang pinoprotektahan ang identity ng mananaya.
P U V Modernization Program ay tuturing pa rin daw na tagumpay ng L T F R B sa kabila ng daan-daang mga unconsolidated na mga ruta.
Sadsad sa kalye sa bisperas ng Ati-Atihan Festival, nauwi sa kaguluhan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon na Biyernes mga kabrigada, January nineteenth, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, not guilty ang naging hatol ng Sandiganbayan fifth Division para ho sa kasong plunder laban kay Senador Jinggoy Estrada matapos yung isang dekada. Sa three hundred ninety-six na pahinang resolusyon na acquit sa Estrada, pati na rin po si John Lim Napoles sa kasong pandarambong hinggil nga ho yan sa pork barrel scam. Sa kabila ho niyan, convicted naman si Estrada sa isang bilang ng direct bribery at dalawang bilang ng indirect bribery kung saan maaari ho siyang makulong ng walo hanggang siyam na taon para sa direct bribery at dalawa hanggang tatlong taon naman para ho sa bawat bilang ng indirect bribery. Kung maalala, akusado ho si Estrada sa di umano'y maanumalyang paggamit ng kanyang P D A F noong two thousand four hanggang twenty ten. twenty fourteen nang sumuko ho ito't nakulong sa Kampo Crame, habang twenty seventeen naman nang payagan ho siyang makapag-bail.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala si Senator Jinggoy Estrada, inihahanda na ang mga legal remedies para iapela ang conviction ng Anti-Graft Court. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
I am emerging victorious at this point. Ito ang pahayag ni Senator Jinggoy Estrada sa naging ambush interview sa kanya matapos siyang mapawalang sala sa kasong plunder ngayong araw. Ngunit sa kabila nito ay nahatulan naman ng senador ng one count ng direct bribery at two counts ng indirect bribery. Maliban pa rin, hinatulan din ito ng pansamantalang suspensyon sa paghawak ng mga pampublikong opisina. Kaugnay nito, tiniyak ng senador na mag-aapela pa rin sila sa korte at gagamitin nila ang lahat ng legal remedies upang mapawalang sala. Samantala, nilinaw naman ng abogado ni Estrada na si Attorney Alexis Abastillas na hindi pa pinal ang nasabing disqualification case kung kaya't maaari pa rin umupo bilang senador si Estrada. Maaalala, si Estrada ay ikalawang high-profile personality na dumaan sa korte.
Ito ay kaugnay sa Priority Development Assistance Fund o P D A F scam matapos ni Senador Ramon Bong Revilla Junior noong twenty eighteen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw ni Senate President Migz Zubiri na nirerespeto ho nila sa Senado ang naging desisyon ng Sandiganbayan hinggil nga ho yan sa kasong pandarambong ni Senador Jinggoy Estrada. Ayon ho kay Zubiri, kinikilala ho nila na meron pa mga remedies na pwedeng ihain si Estrada base ho yan sa ating konstitusyon. Dagdag pa niya, suportado raw nila sa Senado ang karapatan nito na gawin ang lahat ng kanyang makakaya, kabilang na nga ho dyan yung paghahain ng motion for reconsideration. Kaugnay ho niyan, sinabi niyang maaari pa ring umupo bilang senador si Estrada hanggang hindi pa final and executory ang desisyong inilabas ng Sandiganbayan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga apektado ng shear line sa CARAGA at Davao Region, lumobo pa sa mahigit two hundred seventy thousand. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Lumobo pa sa mahigit two hundred seventy thousand na mga individual ang apektado ng sama ng panahon dulot ng shear line sa Caraga at Davao Region. Sa ulat ng Office of Civil Defense, mahigit apat na libong pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers. Pito katao ang unang napaulat na nasawi dahil sa landslide sa Monkayo, Davao de Oro habang dalawa ang sugatan. May ilang kalsada naman ang hindi pa rin passable sa mga sasakyan sa ngayon. Mahigit six point four million na halaga ng tulong ang naipamahagi na ng pamahalaan sa mga apektadong individual. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P C S O nanindigan na binabalanse lang daw ho nila ang sitwasyon para pa rin sa pagpapakita ng proof sa mga tao habang pinoprotektahan din ang identity ng mga mananaya sa loto. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na objective nito na hindi maipakilala sa publiko ang taong nanalo sa loto. Ayon kay P C S O General Manager Mel Robles, pinoprotektahan nila ang winner lalo pat malaking halaga ang napanalunan nito. Paliwanag ni Robles, kailangan nilang balansehin ang sitwasyon kung saan dapat ay may maipakita silang proof o patunay sa mga tao na may nanalo na, pero dapat ding ingatan ang pagkakakilanlan ng bettor. Samantala, nilinaw din ng opisyal na tanging palda lang ang kanilang binago sa picture na kumakalat sa social media. Pinipicturan umano nila ang lotto winner ng walang maskara at kinukuha ang pangalan nito, ngunit dahil sa privacy issues ay hindi nila ito isa sa publiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nanindigan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ang L T F R B na tagumpay pa rin ang P U V Modernization Program ng gobyerno. Ito'y kahit na daan-daang pang mga ruta sa bansa ang hindi pa rin nagpapakonsolidate at tuloy-tuloy pa rin ang mga isinasagawang tigil pasada ng iba't ibang grupong tutol dito. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz na isa pa ring success ang naturang proyekto. Humarap din ang iba't ibang mga transport cooperative sa media kung saan ibinahagi nila ang pros at mga kahilingan para sa P U V M P. Kung maaalala, sa listahang inilabas ng L T F R B, higit pa sa tatlong daang mga jeepney routes ang hindi pa nagpapakonsolidate at ito ay sa Metro Manila pa lamang.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ilang political analyst naman naniniwala na may pananagutan ang nagsulat ng mensahe ni Pangulong Marcos hinggil nga huyan sa kanyang pagbati sa bagong leader ng Taiwan. Brigada Aika Constantino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang isang political analyst na mayroong pananagutan ang nasa likod ng gumawa ng mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa uupong bagong presidente ng Taiwan. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay University of the Philippines Professor Jean Franco at isang kilalang political analyst sa bansa, kwestiyon nito kung naikonsulta ba sa head ng Department of Foreign Affairs ang naging congratulatory message ni Pangulong Marcos sa leader ng Taiwan.
Siguro sa mga susunod, kung sino man yung nagsusulat ng mga ganyang mensahe para sa presidente, ay uh, alam yung birokrasya, yung konteksto, no, ang kanilang mga isinusulat. Uh, bagamat uh, eksperto sila sa pagsusulat, no, sinasangguni nila yung mga ahensyang uh, may kinalaman at may mga eksperto tungkol dun sa issue na yon, lalo na kapag maselan.
Ayon pa kay Professor Franco, naging big deal din ang usapin dahil sa kasalukuyang iringan sa West Philippine Sea at ang pagbabago ng kasalukuyang administrasyon sa ilang polisiya pagdating sa bansang China. Kung maaalala, ikinagalit ng China ang umano'y paglabag ng Pilipinas sa One China Policy na nag-ugat sa tila pang iinsulto ni Chinese Foreign Minister spokesperson Mao Ning na sinabihan si Pangulong Marcos na magbasa hinggil sa usapin sa Taiwan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapasinaya kaninang umaga sa Expanded J G Summit Petrochemicals Manufacturing Complex sa Batangas City. Kasama si J G Summit Holdings Incorporated Chairman James Go at iba pang matataas na opisyal ng kumpanya, nilibot ni Pangulong Marcos ang isang daan at anim na pung ektaryang pasilidad. Sa kanyang talumpati, kinilala ni Pangulong Marcos ang J G Summit bilang pangunahing contributor sa ekonomiya ng bansa na inaasahang mag-aambag ng two hundred fifteen billion pesos na kita ng pamahalaan sa susunod na taon.
Binanggit din ng Pangulo na ang multi-billion peso complex ay magdudulot hindi lamang ng six thousand two hundred na direkta at hindi direktang trabaho, kundi magpapalago rin ng ekonomiya, magpapataas ng kita at makakaakit ng mga investors na maglagak ng kanilang puhunan sa bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Pinapayuhan naman ng isang grupo ng samahan ng mga supermarket owners ang mga mamimili na napapanahon na raw para ho sumubok ng iba pang mga produkto mula ho sa kanilang mga nakasanayan. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Cua, sinabi ho niya na palagi namang may opsyon sa tuwing hindi ho napipigilan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Nais ko lang sabihin is may option ang mamimili.
Mm-hmm.
Bakit may option? Pag nagtaas na nagtaas ang presyo ng mga paborito nating items, no, dahil kilala sila, established brand, no, eh siguradong may papasok na bagong player, local man o imported, no, na mas mura ang ino-offer.
Dagdag pa ni Cua, ang kakulangan sa mga manufacturers sa bansa ng ilang mga produkto ang dahilan kung bakit bigo ho na mapigilan ng market price increase. Dahil sa imported ang mga ito, kaya susunod at susunod pa rin ang mga supermarkets sa inaatas na halaga.
Dilat natin mata natin, no? At uh, open ang mind natin na sumubok na ibang brand. Kasi kung talagang die-hard tayo sa favorite brand natin at nagtaas siya ng nagtaas, hindi pa rin tayo nag-switch ng brand or ng size, eh wala tayong magagawa.
Mm. Mm.
Talagang, you know, mapapagastos tayo ng konti.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, suportado ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang panawagang isuspend ang premium hike sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ito'y alinsunod sa apela ni Department of Health o D O H Secretary Ted Herbosa kay Pangulong Bongbong Marcos na i-reschedule muna ang premium hike. Ayon kay Go, bagamat lifted na ang state of public health emergency sa bansa dahil sa COVID nineteen, ramdam pa rin ang naging epekto nito sa ekonomiya. Kaugnay nito, nanawagan ng senador na wag nang dagdagan pa ang bigat na nararanasan ng mga Pilipino. Maliban pa roon, hiniling din niya sa D O H na tiyakin ng mga ito ang pagsugpo sa anumang anomalya sa ahensya at siguraduhing magagamit sa tama ang pondo ng bayan.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang masamang panahon hindi inalintana ng libo-libong deboto ng Senyor Santo Niño dyan ho yan sa Walk with Mary ng Fiesta Señor twenty twenty-four sa Cebu. Brigada Iris Atuel Depositario, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng nararanasang mga pagulan, hindi ito nakapigil sa libo-libo mga deboto sa isinagawang Penitential Walk with Mary kasabay na ikasyam na araw ng Novena Mass sa Fiesta Señor Celebration sa lungsod ng Cebu kanina. Maraming mga deboto na ang nagsimulang maglakad sa Barangay Guadalupe sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe alas dos ng madaling araw hanggang sa kahabaan ng Osmeña Boulevard para sa solemn procession sa imahe ng Our Lady of Guadalupe kasama ang imahe ng Santo Niño. Nagli Liwanag ang Osmeña Boulevard hanggang sa Basilica Minore del Santo Niño dahil sa bitbit na mga kandila ng mga deboto. Pagdating sa simbahan, agad namang sinimula ng Novena Mass kung saan naghihintay ang libo-libo mga deboto na nagsisiksikan sa loob at sa palibot ng Basilica. Mahigpit ang ipinatupad na seguridad ng mga otoridad kung saan nakakalat sa daan ang daan-daang mga pulis, militar, mga bombero at iba pa mga kasapi ng force multipliers upang mapanatiling mapayapa ang aktibidad. Matapos nito, dinala ang images ng Senyor Santo Niño at ng Our Lady of Guadalupe para sa traslasyon papunta sa National Shrine of Saint Joseph sa Mandaue City. Nalaman na dinagdagan ng pulisya ng higit sa four hundred na mga pulis, aga police force na siyang magbibigay seguridad sa Fiesta Senyor at sa Sinulog twenty twenty-four sa Cebu sa darating na linggo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aires Atuel Depositario ng ninety point seven Brigada News F M Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, sadsad sa kalye sa bisperas ng Ati-Atihan Festival, nauwi sa kaguluhan. Si Brigada Marivic Ilien sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ban sa lahat ng mga merrymaking contest at sadsad sa kalye ng Kalibo Ati-Atihan Festival twenty twenty-four ang dalawang grupo ng mga drummers na nag-riot sa corner Sila Serna Street at nineteen Martyr Street, Kalibo, Aklan. Base sa initial na investigasyon ng Kalibo Municipal Police Station, nagsimula ang kaguluhan habang nagsasagawa ng sadsad sa kalye ang grupo ng Bayangan at Lagalaga twenty-two na may isang miyembro sa grupo ang nakapasok sa kabilang grupo. Makikita sa video footage na biglang huminto ang kasiyahan sa sadsad sa kalye dalawang araw bago ang besperas ng kapistahan nito na kung saan nagbagsakan ng musical instrument ang mga sangkot sa kaguluhan. Kulong sa ngayon sa Kalibo Municipal Police Station ang mga sangkot. Pumalabas ng executive order si Kalibo Mayor Jory Sucro sa agarang pagban sa dalawang grupo ng mga drummers bilang aksyon sa kaguluhan. Kinundena rin ng Site Task Group or S T G ang maling pagkilos ng mga grupo na ikinabahala ng publiko at nangako rin na makakaharap ng charges sa tamang pagsampa ng kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigadang Marivic Ilin, ninety-nine point three, Brigada News F M Kalibo, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang sinusitis ay isang kondisyon ng pamamaga o impeksyon ng mga sinus. Ito ay maliliit na puwang sa loob ng bungo na may koneksyon sa ilong. Ang mga sinus ay nagpapakita ng pangunahing papel sa paghinga ng isang tao, gayon din sa paglilinis ng hangin bago ito pumasok sa baga. Mayroong dalawang pangunahing uri ng sinusitis. Ang isa ay tinatawag na acute sinusitis, karaniwang nagsisimula pagkatapos ng ubo at sipon na nagtatagal ng isa hanggang apat na linggo. Ang sintomas nito ay masamang pakiramdam, pag-ubo, pag-ubo na may kasamang makakapal na plema at pananakit ng ulo. Chronic sinusitis. Ang kondisyon namang ito ay nagtatagal ng mahabang panahon at maaaring makaramdam ng pangmatagalang pananakit sa ulo, sipon o pag-ubo. Ang isa sa mga sanhi ng sinusitis ay viral infection at ang tamang paggamot ay maaaring mag-iba depende sa kondisyon, gaya ng pag-inom ng mga gamot o antibiotics, pero nararapat pa rin ikonsulta sa mga eksperto. Kabrigada, alagaan ang kalusugan para malayo sa karamdaman. Yan ang paalala ng Mom's Love E S one Capsule. Tutulungan ang mga pregnant mom na alagaan si baby na nasa kanilang sinapupunan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now, mag Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Kabrigada, wala pa rin namang namomonitor na sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Pero nandiyan pa rin po ha, yung ilang mga weather systems na magdadala pa rin ng mga pag-ulan. Kabilang na nga ho dyan mga kabrigada yung shear line pa rin na nagdudulot nga ho ngayon ng mga pagbahat, matinding pag-ulan sa bahagi ng Caraga at Davao Region. Maliban pa dyan, magpapaulan din mga kabrigada ang umiiral na amihan sa bahagi naman ng Cagayan Valley at sa Aurora. Asahan din po mga kabrigada ang mga kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi naman ng Metro Manila, Ilocos Region, Sakar, Calabarzon, Bicol Region at maging nalalabing bahagi ng Central Luzon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, nyo napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.